I'm really sorry, but I don't like it. I fucking love it!
What do you think ang Filipino food na pwede nating ipatry or patikim sa mga foreigner para ma-introduce natin ang Filipino cuisine?
Mm. I think uh, foreigners have tried the, the usual stuff, but ang advocacy ko ay lumpia.
Yes. Lumpia!
Lumpia.
Kapag pinag-uusapan ang pagkaing Pilipino, maraming putahe ang pumapasok sa ating isipan. Adobo, sinigang, lechon at marami pang iba. Pero kung may isang pagkain na simple, masarap, at kayang ipakilala ang kultura natin sa mga banyaga, ito ay ang lumpia.
And yelling, "Lumpia! Fresh hot lumpias! Shanghai lumpias available right now!"
Pero bakit nga ba lumpia? Simple lang. Una, madaling intindihin ng panlasa ng kahit sinong dayuhan. May crisp o lutong sa labas, malasa at malambot sa loob. Hindi nakakalito ang lasa. Hindi ito sobrang alat, asim o anghang. Kaya bagay na bagay kahit sa mga unang beses pa lang nilang tikman ang pagkaing Pilipino.
Lumpia, maliban sa masarap at madaling magustuhan, I think.
Mhm.
You know, it's it's, it's very friendly to the palate.
Mhm.
Kumakatawan ito sa ating kultura. Ang lumpia ay bunga ng pagsasanib ng iba't ibang impluwensya. May pagka-Chinese, pero tinanggap at niyakap ng Pilipino. Tulad ng ating bansa, isa itong simbolo ng pagiging bukas sa iba't ibang kultura, pero may sariling tatak at puso ng pagka-Pilipino.
I think it represents a lot of Filipino culture, uh, or a lot of Filipino values, I mean, which is sharing and also food as something that is shared to the community, even the preparation.
Mhm. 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 Yeah.
So, lumpia.
At higit sa lahat, sa bawat kagat ng lumpia, nararamdaman ang pagiging maalaga ng Pilipino. Handmade ito mula sa balot hanggang sa palaman. Maingat ang pagkahanda. At ang saya ng bawat nagluluto habang gumugulong ng lumpia, parang sinasalin sa bawat piraso ang pagmamahal para sa kakain.
Describe to all my friends who don't know what lumpia is. It's basically a Filipino version of an egg roll, but a million times better. So go and get some. <laughs>
We're excited about bringing lumpia in here. And you know what it does, it just kind of fits in with what we've been for
In the neighborhood today.
That right there is called lumpia.
Ang lumpia ang simpleng pambato ng Pilipino. Mula kanto food stalls hanggang five-star hotels, mula handaan sa baryo hanggang kasalan sa Maynila, siguradong makikita mo ang lumpia. Pero bakit nga ba? Ano bang meron sa lumpia at napakaraming Pilipino ang nagmamahal dito? Para maintindihan natin ang sagot, balikan natin ang kasaysayan ng lumpia, ang pinagmulan ng lumpia.
End.
Paint the egg.
Yes, right here.
Right there, so it sticks.
Yes.
Awesome. So tell me about the reception. I, I know that, that when y'all <laughs> opened up, I mean, lines were out the door.
Ang salitang lumpia ay galing sa salitang Hokkien na lunpia, na nangangahulugang spring roll. Nagsimula ito sa impluwensya ng mga Chinese traders noong sinaunang panahon. Panahon pa ng Kalakalang Galleon at bago pa dumating ang mga Kastila. Nang mapunta ito sa Pilipinas, niyakap ng ating mga ninuno ang pagkain ito. Pinalitan nila ang mga sangkap ayon sa mga lokal na ani. May giniling na baboy, karot, sibuyas, bawang, togog, at minsan may patatas pa. At siyempre, hindi mawawala ang sausawan. Suka, bawang, paminta, at minsan may konting asukal. Dito nagsimula ang pagbuo ng iba't ibang klase ng lumpia. Iba't ibang uri ng lumpia. Isang paglalakbay ng panlasa. Lumpiang Shanghai. Ito marahil ang pinakakilala. Maliit, malutong, at puno ng giniling na baboy. Kadikit ng kasiyahan sa bawat handaan. Ilang beses na ba tayong sumugod sa buffet table at hinanap agad ang lumpiang Shanghai?
Um, itong mission to share our culture to the world is not just a one-person thing.
Yeah.
Um, we a lot of people have been contributing to it, but definitely the more content that we produce, the more dishes that we share, that's definitely gonna help us get that um, world-class recognition.
Yeah.
Bawat gulong ng lumpia ay may kasamang tawanan, biruan, at pagmamahal. Isang simpleng ritual na bumubuo ng mas matibay na samahan ng pamilya. Lumpia bilang pambansang pang-akit sa panlasa. Kapag dayuhan ang bisita, kadalasang hirap silang umintindi sa iba nating pagkain. May halo-halong lasa, kakaibang sangkap o kakaibang paraan ng pagluto. Pero ang lumpia, madaling intindihin. Ito ay crispy roll na may malinamnam na palaman. Simple pero napakasarap. Hindi rin ito nakakatakot tikman kahit sa mga banyagang hindi adventurous sa pagkain. Kaya sa unang subo pa lang, tiyak na maakit sila.
Like
Lumpia at ang global appeal. Sa katunayan, marami na ring banyaga ang nahuhumaling sa lumpia. Maraming Filipino restaurants abroad ang ginagawang pambungad ang lumpia sa kanilang menu. Bakit? Dahil alam nila na kapag nasarapan ang dayuhan sa lumpia, mas bukas na silang tikman ang iba pang pagkain natin. Sa Amerika, Canada, Australia, kahit sa Europe, makikita na ang lumpia sa mga food truck, Asian markets, at Filipino pop-up events. Nagsilbi itong bridge o tulay sa pagitan ng kulturang Pilipino at ng mga banyagang panlasa. Ang lumpia, kwento ng pagkakaisa at pagpapakumbaba. Hindi rin natin maikakaila na ang lumpia ay sumasalamin sa likas na pagkatao ng Pilipino. Simpleng itsura, gaya ng pagiging mapagkumbaba natin. May effort sa paggawa, gaya ng sipag at tiyaga nating mga Pilipino. Maaring pangmayaman o pangmasa, gaya ng pagiging bukas natin sa lahat ng tao. Kahit sa kanto, sa palengke o sa mamahaling restaurant, makikita ang lumpia. Walang pinipiling estado. Lahat pwedeng makatikim, lahat pwedeng magbahagi.
Kaya kung bibigyan tayo ng pagkakataon na ipakilala ang pagkaing Pilipino sa mundo, hindi kailangang maging magarbo agad, hindi kailangang mamahalin o komplikado. Minsan, sapat na ang isang crispy na lumpia sa plato. Sa bawat kagat, dadalhin nito ang mga banyaga sa ating kultura, sa ating kasaysayan ng pakikipagkalakalan, sa ating pamilyang nagbabalot ng lumpia tuwing handaan, sa ating sipag at tiyaga, at higit sa lahat, sa ating pagmamahal sa pagkain at sa isa't isa.
Famous Filipino lumpia?
Lumpia.
Lumpia.
Close.
Em- emphasis is important.
yes.
Lumpia.
Richard's already had Like Of these.
It is delicious. This is my second one.
You want to slowly.
The ingredients in this. It's very tasty.
Really?
Lumpia, hands down, the best egg roll in the world.
oh, so good. Okay, now what makes a...
There's nothing better than a Filipino egg roll, Lumpia.
Nope.
Love it. Hey, will you load me up some lumpia here?
Oh, I would love to.
oh my gosh.
I would be honored.
oh Yes.
I would be honored. I'm going to snag one too.
It's
It's kind of bold.
We kind of did it as a meal most of the, <laughs> most of the time.
yeah, yeah, It has everything you need.
yeah. Rice, everything rice with Filipinos.
Yes, that pancit
that we made the other day. I know there's been a lot of Filipino flavor this week on the show. I've loved it. I've loved it.
But you can see how they brown.
It's crispy.
Pinoy food truck na nagtitinda ng lumpia. Patok sa Amerika.
Now in the food truck with Mark Prinkevich, the guy that owns the place and the lumpia extraordinaire.
Uh, finger food, lumpia. You gotta try that.
Okay.
Here, boom, cheers.
uh,
At ito ang kwento ng lumpia, ang simpleng pagkaing Pilipino na kayang magdala ng ating kultura sa, sa bawat sulok ng mundo. Kaya sa susunod na may dayuhang magtanong, anong pagkaing Pilipino ang dapat kong tikman? Walang pagdadalawang isip na sagot, subukan mo ang lumpia.